Hello, Leo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo para sa inyong weekly reading for April 14 to 20. Tulad po nakagawian, kung nyo na po makaresonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Leo yon. Kaya relax, relax ka lang dyan. I-take nyo po yung makaka-resonate kayo by using your intuition para po makuha nyo yung akmang messages na kaloob po sa inyo ng iyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, for the skipping the ads, and also for your donations. Maraming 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 salamat po sa inyong suporta sa ating channel. So Leo, ano ang naghihintay sa iyo ngayong April 14 to 20? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Ace of Wands. Wow. In the area of what you want, you have the Eight of Pentacles. Beautiful. In the area of what you need, you have the Ace of Swords. Wow. New beginning. Everything is new here. Pag-usapan natin later. In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Hanged Man. In the area of your near future, meron kang Knight of Wands. Good news. Pag-usapan natin later. In the area of your challenge, you have Four of Pentacles. In the area of your fortune, meron kang Five of Swords. In the area of your divine advice, meron kang Six of Swords. Wow. Ganda nito. And in the area of your outcome, Leo, meron kang Six of Pentacles. Pag-usapan natin later. And at the bottom of your deck, you have the Eight of Cups. Ano daw yung mga bagay this time, Leo, na kailangan mo nang iwan, kailangan mo nang pabayaan, kailangan mo nang i-let go, and walk away from something? Meron bang relasyon dyan o endeavor, trabaho, negosyo, o something na talagang nilaan mo na maraming oras at pagkakataon na you realize, meron pa bang ipipiga ito? Meron pa ba akong makukuha dito? Am I doing the right thing? Am I wasting my time here? Am I wasting my love, effort, and money sa taong ito o sa bagay na ito? And now is the right time for you to timbangin ano yung mga bagay na kailangan mo nang iwan at kailangan mo nang i-let go. Especially now, ang ganda ng center mo, we have the Ace of Wands and meron ka pang Ace of Swords, so pag-usapan natin yan. Ace of Wands in your core energy for the whole week is the Ace of Wands. Sinasabi dito na, alam mo, kailangan mo na ng brand new start, a new beginning in your life. You are contemplating of walking away or leaving something. Siguro sobrang hirap, sobrang pagod, and you realize this is not for me. Nagsasayang ako ng oras at attention dito. O hindi mo na kaya. Pwedeng sa pamilya din ito. Parang hindi mo na kaya yung nangyayari. Kaya you want to find a brand new life for yourself, a new start, kung saan yung mga bagay o toxicity o problema na meron sa lugar na yon o sa mga taong yon ay makawala na sa life mo. And ngayon parang merong malakas sa desisyon sa iyong sarili na, okay, maybe I'm doing the right thing and maybe I'm Of course, maraming takot dyan, maraming mga indecision, in denial, and urong-sulong ka siguro ngayon sa iyong iniisip. Pero this is the really right time for you to let go and find your life away from these people or away from this situation, and find your light, find your stars, find your goals. Yung mga karapat-dapat na para sa'yo, doon ka pumunta. And I'm hearing na huwag ka daw matakot dahil hindi ka nag-iisa. You are supported, you are protected by your higher power and also by your spirit guides. Okay? The Ace of Wands being clarified by the Page of Pentacles. Ooh, kailangan mo daw mag-aral about something. Meron ka daw kailangang aralin o tignang mabuti o busisiin muna sa pagpasok mo ng bagong buhay na ito o bagong endeavor. If you're walking away from a previous job and then you're trying to transfer to a new industry o kaya to a new negosyo din o kaya pagkakaabalahan, parang kailangan mo daw i-level up din ng iyong knowledge, skills, and experience. Parang kailangan mo daw talagang maglaan ng maraming atensyon at maraming oras sa pag-iisip ng mga makabagong paraan kung paano mo mapanghahawakan itong bagong simula sa life mo. I'm seeing other people there na parang nag-transfer ka from one job to the other or one place to another place kasi nandoon yung bagong swerte, bagong pagkakaabalahan and the prosperity siguro sa life mo. And you saw the potential of this opportunity somewhere else. Kaya nag-require sa iyo ang iyong tadhana ng pag-aaral, additional information, and focus and priority. Prioritize mo daw muna ito. Kailangan mo daw itong tutukan at linangin muna ang iyong skills because ito ang nire-require ng bagong simula mo para lalong mas maging productive ka this time at makuha mo yung desired results na hinihiling mo. Okay? In the area of what you want, you have the Eight of Pentacles, talagang working on yourself, working on the things na leveling up sa life mo. Kung talagang dito kailangan mo mag-aral, ay kailangan, kailangan mo nga talaga, Leo, na paglinangin at i-enhance kung ano man po yung area of your concern. If this is a love life reading, you work on the foundation of your relationship. O kaya work on your self-love. That's what I'm hearing. Kung ang isang karelasyon dati na iniwan mo ay talagang dumurog sa'yo, kailangan mo daw i-work on your self-love, self-care, self-improvement. Kasi para nadurog din yung iyong kumpiyansa sa sarili. Ano? So this time, kailangan mo daw i-rebuild ang iyong sarili. But for others, I'm seeing here na kung may aalisan kang isang trabaho, negosyo, o endeavor, and nangangailangan ng iyong paglilipatan ng iyong kagalingan, this is the right time na tutukan mo daw ang iyong mga skills set and abilities, okay? The Eight of Pentacles being clarified by the Tower. Ooh, working on changes. This is an adjustment <laughs> in your life. You're transferring your energy kasi from one endeavor to the other. At siguro nahihirapan ka ngayon na mag-adjust at syempre, ang daming mga bago sa life mo, na bagong ganto, bagong lugar, bagong mode of transformation, mga bagong taong kailangang pakisamahan. So ikaw, ang daming pagbabago and you're working on these changes. Handa ka naman eh. Nararamdaman ko yan eh. Some of you, are ready for these changes, ready to work on pagpawisan, pagpaguran, at handa kang talagang madumihan ng kamay mo, masiguro lamang na handa mong tanggapin yung mga pagbabago. And this time around, I'm seeing you getting there. And matapang ka naman eh. At saka you're the king and queen of all the signs. Kaya alam ko na kahit saan ka pumunta, kakayanin at magagawa mo. It's just that may mga requirements, may mga kailangan mong checklist na makuha at magawa at maabot na mga goals and expectations from other people, especially sa workplace. So ikaw, mag-focus ka muna dun sa enhancement ng iyong mga kakayanan at ang iyong performance so that maging hayahay ka at makapag-settled ka ng maayos, okay? In the area of your what you need, ang kailangan mo daw ay Ace of Swords, you need to communicate properly. Dapat malinaw sa'yo kung ano yung dapat mong gawin at kung ano yung nire-require nila sa'yo. Especially in your walking away era sa life mo. Para hindi ka na nagkakasya sa hindi ka nagsisettle for less kasi. Parang this time you're searching for a better good. You're searching for something new, something bigger than before. At kung saan yung kaligayahan mo, ano. So this time, dapat malinaw daw sa isip mo din kung ano yung mga talagang gusto mong hanapin at gusto mong habulin. Kasi baka magsayang ka rin ng oras kakahanap. Diba, Leo? Matapang ka to walk away, eh. Matapang ka to chase something. Pero ano ba talaga yung chine-chase mo? Ano ba talaga yung end point? Ano yung goal? Dapat nakalista rin sa isip mo o kahit sa board mo, kaya sa yung notebook, kung ano yung mga goals na gusto mo ma-achieve, dapat malinaw yan sa'yo para hindi ka rin nagsasayang ng oras, atensyon, pagod at pera. If you need to communicate with someone, I'm hearing, parang if you're walking away, kailangan mo daw linisin muna yung mga nasa nakaraan. If you need to talk to other people of concern sa mga alisan mo, kailangan mo daw plantsahin muna yung mga tao doon o mga bagay doon before you go to another endeavor para bagong simula, bagong malinis na malinis yung sisimulan mo on a new phase of your life, okay? Ace of Swords being clarified by the Fool card, <laughs> yes. In a brand new start, kailangan din daw tapangan. Matuto kang sumugal, matuto kang maglaro, matuto kang wag matakot na suungin ang mga bagay na bago sa life mo. This is really a new start. Parang starting from scratch ka dito eh. Especially when you walked away. So this beginning requires you na magkaroon ng malinaw na pananaw sa mga bagay na gusto mong gawin. At kung handa kang sumugal sa isang bagay o humakbang o tumalon, make sure na handa ka rin sa mga kahihinatnan. This is a calculated risk. So sinasabihan ka ng spirit guides mo na, oh, kung lulundag ka dyan, make sure na pag naglanding ka na doon sa pupuntahan mo, ay maging mabilis ka rin sa pag-action para makapag-settle ka ng maayos, okay? In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Hanged Man. Tapos na ang delay sa buhay mo, alam mo na ang gagawin. Si Hanged Man kasi bumaliktad siya at nakita niya yung buhay niya sa ibang perspektibo and he said, or she said na, uy, teka, parang nagsasayang ako dito ah. Parang hindi ito yung buhay na pinangarap ko o hindi ito yung gusto ko for myself. So ikaw naghanap ka ng paraan and you search for a brand new life, a brand new start. Handa ka na sa mga bago. Handa ka na sa bagong lugar, bagong tao, bagong environment. And you're ready to do anything para lang makuha yon at magawa yun. Kaya handa ka dito sa sumugal eh. Ito ang kailangan mo daw eh, pagsugal. Marami daw darating na bago sa life mo at kailangan mo daw matinding adjustment o matinding communication. Kung meron kang hindi naiintindihan, hindi nauunawaan, o may mga bagay kang dadatnan sa bagong lugar, bagong pagkakataon, and hindi mo maunawaan yung mga nangyayari, and because of adjustment, learn to communicate daw. And with the Hanged Man, I'm seeing here na you already awakened, nagising ka na sa isang maling paniniwala sa nakaraan. Kaya biglang handa ka nang umalis and you chose to love yourself and do the things for yourself. The Hanged Man's being clarified by the Two of Cups, yes. Dahil ito sa isang parang na-realize mo na yung binigay mo para sa isang tao o yung binigay mo para sa isang company o sa isang endeavor, parang this time hindi na kayo swak, hindi na kayo tugma. Kaya na parang na-realize mo, teka, hindi na to para sa akin ah. Ako lang yata yung nagbibigay at wala naman ako natatanggap. Parang I'm giving my all, effort, oras, pagod, atensyon, pera. And then yung other end, yung kabila, whether love life man yan o pamilya o trabaho, boss, negosyo, parang sila wala silang same effort o same energy na binibigay ko. And doon ka nagising and you chose to have a brand new life and focus on something else na valuable sa life mo. Kaya in the near future, especially para magbubunga ang iyong pag-walk away at paghahanap sa sarili mong kapalaran, paghahanap sa sarili mong kaligayahan, and endeavor and possibilities. Good news, may paparating sa iyong good news in the near future, whether sa pamamaraan ng text, chat, email, o someone giving you the advice or telling you the good news. Parang, uy, Leo, pwede ka na dito, nakapag-settle ka na dito, kukunin ka na ng gantong boss kasi nakita na yung galing mo. Because I'm hearing this is a reward from your taking risks. Reward kasi naging matapang ka to chase something new, chase something na talagang feeling ko, ito yung nakatadhana mo makuha. Ito yung path o career path na nakatadhana mong gawin, ano nakatadhana para sa'yo. Siguro ngayon parang ang hirap, ano ang hirap ng daan, ang hirap ng iyong journey. Pero marirealize mo in the near future, I'm seeing here with the Knight of Wands, ipapaunawa sa'yo ng Diyos na kaya pinagdaanan mo yan. Kasi ito yung swerte na inilalaan ko para sa'yo, para patapangin ka, palakasin ang loob mo, pagtibayin ka, para pag nakuha mo na tong good news, ay kayang-kaya mo na siyang panghawakan. Okay, Leo? The Knight of Wands being clarified by the Empress card. Who? Love. Someone will get a good news about their love life. May darating na bagong tao para sa'yo kung nag-walk away ka sa isang relasyon. But for others, meron kang ginawa in the past na binubuo mo.
And now, paparating ng good news na yes, approve na. Or yes, nagbunga na yung tinatrabaho mo. Because si Empress, para din siya nanganganak. Nanganganak din siya ng kung ano yung matagal mong pinagplanuhan at binuo at pinagpaguran. Whether halimbawa, passion project yan, o negosyo, o trabaho. Ito na yung resulta, parang manganganak ka ng itlog at yung itlog na yun mag-hatch at nandoon yung good news. Yung good news, pwedeng, oh, approve ka na, huy, nakuha mo na, matagal mo itong pinilahan, approve na yung papers. O kaya yung job order nandyan na, o yung visa mo, o yung passport mo, andyan na, makuha mo na siya. So ito ay bunga talaga, a reward of something that you worked hard for. So congratulations, Leo. In the area of your challenge this week, you have the Four of Pentacles. Challenge sa'yo ang nag-hold on ka pa din. Nag-hold on ka pa rin sa mga past. Meron ka nang dapat bitawan. Whether relasyon, paniniwala, pag-asa on something, may hope ka pa din for someone, tapos na-realize mo na, teka, ibibigay pa rin ba niya sa akin yung pinangako niya? And you're in the limbo right now, parang nakabitin ka na, kukunin ba o hindi? Ibibigay ba o hindi? So marami mga questions in your life, pero pinangahawakan mo pa rin. So this is the right time for you to let go. May mga bagay ka sa life mo na mahihirapan ka this week because hindi ka makalet go sa mga bagay. Kaya siguro nasa background mo si Eight of Cups. Kailangan mo talagang umalis sa bagay na ito and find a new opportunity somewhere else. Parang hindi, huwag ka daw magkasya sa mga bagay na walang balik o walang naibibigay sa'yo in reciprocation. Kung nagbibigay ka ng effort, dapat same effort din yung ibigay nila sa'yo, o same love or same rewards, okay? The Four of Pentacles being clarified by the Seven of Cups. Hindi mo daw nare-realize na ang dami naghihintay sa'yo outside of your comfort zone or outside these people o environment o lugar na masyado mong pinapahalagahan. Kaya hindi mo daw nakikita o natatanaw yung mga posibilidad sa paligid. Kung nagkakasya ka sa trabahong ito na sobrang hirap, maliit ang sweldo, pero dahil parang feeling mo mahalaga yan sa'yo at yan ang gusto mong gawin, hindi mo nakikita yung mga posibilidad of outside jobs dyan na mas malaki ang sweldo, mas mabait ang mga boss, mas mabait ang mga workmates, papahalagahan ka, pakikinggan ang boses mo, ipaprioritize ka. O kaya sa love life din, dahil nag-hold on ka dyan sa taong yan na sobrang toxic na at alam mong hindi ka na mahal at hindi mo na rin naman mahal, pero alam mo sa sarili mo na parang kailangan mo na siyang bitawan, hindi mo tuloy nakikita yung mga taong posibilidad na pwede mong mahalin o pwede mong maging potential new lover. So this time, Leo, let go and see the possibilities outside of your small bubble, okay? In the area of your fortune, meron naman itong Five of Swords. Learn daw this time to celebrate. Learn to engage and embrace the beauty of your life kaysa mag-focus sa mga negatibo dyan. Kung ano yung mga nagawa sa iyong masama ng ibang tao o nasabi o yung mga mali mong ginawa. This time around, lagi mo daw isipin, ano yung mga magagandang nakuha mo mula sa mga bagay na yon. Of course, may mga masalimuot, di ba? May mga masalimuot na experiences, yung mga talagang makadurog pusong mga pagkakataon, pero lagi mo daw hanapin doon yung mga kaligayahan, yung mga, ay, buti na lang naranasan ko yun kasi Kasi naranasan ko to. Parang lagi mo isipin yung positive outlook sa bagay na yan. And you will enjoy your life more. You will see the beauty of your new endeavor. At magbibigay sa'yo to ng power and energy to move forward and harapin yung mga bagong bukas. With the Five of Swords, I'm seeing here victory from something. Meron kang pinagkatrabahuhan na sobrang hirap and you will win at the end of this. Okay? The Five of Swords is being clarified by the Knight of Pentacles. Sinasabi ito na this time around, yung mga experiences mo in the past, gamitin mo daw yung fuel para makapag-plan ka mabuti in the near future. Especially you're walking away or having this transition and adjustment. Lagi mo daw aalalahanin yung mga pinagdaanan mo, matalo ka man o hindi, natalo ka man o nanalo ka man sa mga endeavor na yon. Lagi mo daw pipiliin doon, ito cherry pick mo yung mga natutunan mo and gamitin mo siya as your plan ahead para yung mga dinaanan mo na hindi mo na ulit daanan in the future, okay? You'll be winning this in your life because of your meticulous planning at paunti-unting lakad at pinag-iisipang mabuti, okay, Leo? In the area of your divine advice, you have the Six of Swords. Learn daw to get out of those drama, get out of this situation na alam mong hindi na para sa'yo. Tugmang-tugma ang Six of Swords sa iyong Eight of Cups. Talagang walking away, going to a better life, going to somewhere else. Parang dumistansya ka daw sa mga bagay na alam mong hindi na para sa'yo. And always find what's better for you. Huwag ka daw mag-settle sa mga bagay na alam mong hindi mo deserve, di ba? Always go for the things na alam mong, teka, deserve ko yung mga bagay na yun ah. Doon ako pupunta. And always choose peace, okay? Kapayapaan, huwag mag-dwell sa nega. And always go after the things na alam mong deserve na deserve mo. The Six of Swords being clarified by the Temperance. In this search for a better life or tahimik na buhay, pagpunta sa mga bagay na parang deserve mo, kailangan mo daw ng pasensya, Leo. Huwag mo madaliin, huwag mo i-shortcut, at huwag mo din questionin yung proseso. Always have this adjustment and pasensya sa pagpunta doon. Make sure din na magkaroon ka din daw ng love sa iyong sarili kasi sa pagpunta sa mga bagay na yan, syempre mahirap, nakapagod, minsan sisisihin mo rin sarili mo sa mga desisyon mo o sa mga mali mong ginagawa kasi hindi ka naman perfect, di ba? Magkakamali at magkakamali ka din sa mga hakbang mo. So maging mabait ka daw sa sarili mo at lagi mong iisipin na this is a learning process and this is a work in progress, di ba? Parang paunti-unti mo siyang gagawin and basta maliwanag sa iyong isip at puso na andun yung goal ko at hindi ako hihinto at kailangan ko tong pagpasensya at kailangan ko tong tiyagain. Okay? In the area of your outcome na napakaganda, you have the Six of Pentacles. Pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the divine. First, we have 39 or 3 and 9. Kung yan po ang special number for you, this is a confirmation that this reading is for you. Moth spirit. Nakita ba kayo ng moth anywhere? This is a confirmation that this message is for you. Surrender now. Yes, may mga bagay doon na hindi mo na kailangang ilaban.
If you need to walk away, walk away and surrender things to the Lord. A brand new start's gonna come to you. Another message you have, make some time for friends. Kung sino ba daw ba yung mga tao sa life mo, your friends na makakatulong sa'yo sa bagong simula ng iyong buhay, sila ang magiging support group mo. Kailangan mo sila this time in your life para sa pagbabago ng iyong buhay and para kayanin mo din because you need those people na palakasin ang loob mo, okay? Ito ang area na kailangan mo pag-focusan ngayong buong linggong ito. Leo, you have blame. I accept responsibility for my well-being. Like I said kanina, wag mo na daw pagtuunan ng pansin yung mga nega, move forward, matalo ka man o nanalo. Lagi ka mong isipin na gamitin mo na lang yung mga good experiences mula doon, good lessons moving forward. Tapos na ang blame game, tapos na ang mga sisihan. Time to move forward, time to move on. Okay, especially here with your outcome this week, you have the Six of Pentacles. Sinasabi sa'yo na give and take. This time daw, lagi mo nang isipin na kung ano yung ibibigay mo, dapat asahan mo rin na makuha mo. Huwag ka na daw magsayang ng oras, especially kung natutunan mo to in the past. Dapat mo daw ma-realize na huwag kang maglaan ng oras, atensyon, panahon, pagod sa mga tao o bagay na hindi mo nakukuha yung same energy o same effort. Kasi parang nagsasayang ka din daw talaga ng panahon eh. Love the people that loves you. Choose the people that chooses you. Huwag ka magsasayang ng panahon, oras sa mga taong parang binabaliwala ka or tinitake ka for granted. Ngayon, maging mabusisi ka daw kung kanino mo nilalaanan yung oras mo, atensyon, pagod at pagmamahal. Kasi you're very precious, Leo. So make sure this time that you know your people and you know kung ano yung mga dapat paglaanan ng mga dapat paglaanan mo sa buhay mo. And I'm seeing you getting there, getting the right people, right boss, right environment at talagang mamahalin ka rin at mag-reflect yung mga binibigay mo sa ibabalik sa'yo, okay? The Six of Pentacles being clarified by the Four of Pentacles. Ooh, yes, mahahanap mo din daw talaga yung mga taong para sa'yo. Nanggaling ka sa challenge, yung Four of Pentacles sa outcome mo, ibang-iba na yung Four of Pentacles mo. You will find the right people na para sa'yo. You will find the right job or the right career path na para sa'yo. At mababalik sa'yo yung effort na binigay mo. And I'm seeing you loving them and loving this new life for you. And you will get the things and the love that you deserve and the love that you always wanted. Okay? And parang nakita ko dito, lahat na ibinigay mo, ibabalik din sa'yo. Just find them. At dadalhin ni God sa'yo yan sa tamang panahon at sa tamang pagkakataon. And you will be very, very happy. Okay, Leo? That is your April 14 to 20 reading. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.